Natural na paraan para palakasin ang resistensya ng manok. Kamusta mga ka-backyard farmers? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga natural na paraan para palakasin ang resistensya ng ating mga manok, gamit lang ang mga simpleng halamang makikita sa paligid natin. Kaya siguraduhin mong panoorin to hanggang dulo para sa mga praktikal at epektibong tips. Luya. Una sa listahan, ang luya o ginger. Ito ay kilalang natural na pampainit ng katawan at panlaban sa sipon. Pwede mo itong pakuluan sa tubig at gawing inumin ng mga manok, lalo na kapag malamig ang panahon. Bawang. Pangalawa, ang bawang o garlic. Ito ay natural antibiotic at antibacterial. Pwede mong durugin at ihalo sa feeds o tubig ng mga manok, dalawang beses kada linggo ay sapat na para palakasin ang kanilang immune system. Turmeric, luyang dilaw. Pangatlo, luyang dilaw o turmeric. May anti-inflammatory properties ito at nakakatulong sa pampaganda ng balahibo at kalusugan ng internal organs ng manok. Isang kutsarita lang ng turmeric powder kada kilo ng feeds, sapat na. Malunggay at TANGLAD. Susunod, malunggay at tanglad. Ang malunggay ay mayaman sa vitamins A at C, habang ang tanglad naman ay natural na pangtanggal ng bulate at pampabango pa ng paligid ng kulungan. Pwede mong pakuluan at ipainom, o ihalo sa feeds. Apple cider vinegar, probiotics. Isa pa sa mga natural na pampalakas ay apple cider vinegar. Maglagay ng isang kutsara sa bawat litro ng inumin ng manok, dalawang beses kada linggo. Nakakatulong ito para maiwasan ang bakterya at mapanatiling malusog ang bituka ng manok. Araw at malinis na kapaligiran, huwag din kalimutan ang tamang arawan at malinis na kulungan. Ang sikat ng araw ay natural na vitamin D source para sa mga manok, habang ang malinis na paligid ay iwas sakit. At yan mga ka-backyard farmers, ang mga simpleng natural na paraan para mapalakas ang resistensya ng ating mga manok. Walang halong kemikal, abot kaya, at subok na ng maraming magmamanok sa probinsya. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa mas marami pang backyard farming tips gaya nito. Hanggang sa susunod, happy farming mga kamanukan!